Juan, 11 Kabanata.
May isang lalaki sa Betania na ang pangalan ay Lazaro. Kasama niya sa bahay ang kaniyang mga kapatid na sina Maria at Marta. Si Maria ang nagbuhos ng pabango sa paa ng Panginoon at pagkatapos ay pinunasan iyon ng kaniyang buhok. Nagkasakit si Lazaro, kaya't nagpasabi kay Jesus ang magkapatid.
Panginoon, ang minamahal niyong kaibigan ay may sakit.
Nang marinig ito ni Jesus ay sinabi niya,
Hindi niya ikamamatay ang sakit na ito. Nangyari yun upang maparangalan ang Diyos. At sa pamamagitan nito'y maparangalan ang anak ng Diyos.
Mahal ni Jesus ang magkakapatid na Marta, Maria at Lazaro. Gayunman, nagpalipas pa siya doon ng 2 araw mula nang mabalitaang may sakit si Lazaro. Pagkatapos, sinabi niya sa kaniyang mga alagad,
Magbalik tayo sa Judea.
Guro,
Sagot ng mga alagad,
hindi po ba't kamakailan lamang ay pinagtangkaan kayong batuhin ng mga pinuno ng mga Hudyo? Bakit pupunta na naman kayo doon?
Sinabi ni Jesus,
Hindi ba may 12 oras sa maghapon? Hindi matitisod ang lumalakad kung araw, sapagkat nakikita niya ang nagbibigay liwanag sa daigdig na ito. Subalit natitisod ang lumalakad kung gabi, sapagkat wala na siyang liwanag.
Idinugtong pa ni Jesus,
Natutulog ang kaibigan nating si Lazaro. Pupunta ako upang gisingin siya.
Panginoon, kung natutulog lang po siya, ay gagaling siya.
Tugon ng mga alagad. Ang ibig sabihin ni Jesus ay patay na si Lazaro. Ngunit ang akala ng mga alagad ay talagang natutulog lamang ito. Dahil dito'y tuwirang sinabi ni Jesus,
Patay na si Lazaro. Ngunit alang-alang sa inyo, ako'y nagagalak na wala ako roon. Sapagkat dahil dito, kayo'y mananalig sa akin. Tayo na, puntahan natin siya.
Niyaya ni Tomas na tinatawag na kambal ang kaniyang mga kasama.
Sumama tayo sa guro. Mamatay tayong kasama niya.
Pagdating ni Jesus, nalaman niyang 4 na araw nang nakalibing si Lazaro. May 3 kilometro lamang ang layo ng Jerusalem sa Betania, kaya't maraming taga-Jerusalem ang dumalaw kina Marta at Maria upang makiramay sa pagkamatay ng kanilang kapatid. Nang mabalitaan ni Marta na dumarating si Jesus, sinalubong niya ito, ngunit si Maria namay naiwan sa bahay. Sinabi ni Marta.
Panginoon, kung kayo po ay narito, sana'y buhay pa ang kapatid ko. Ngunit nalalaman kong kahit ngayoy ipagkakaloob sa inyo ng Diyos ang anumang hingin ninyo sa Kanya.
Muling mabubuhay ang iyong kapatid.
Sabi ni Jesus. Sumagot si Marta.
Nalalaman ko pong siya'y mabubuhay uli sa huling araw, sa muling pagkabuhay.
Sinabi sa kanya ni Jesus.
Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sino mang sumasampalataya sa akin, kahit mamatay ay muling mabubuhay. At sino mang nabubuhay at sumasampalataya sa akin, ay hindi mamamatay kailanman. Naniniwala ka ba sa sinabi ko?
Opo, Panginoon.
Sagot niya.
Sumasampalataya po ako sa inyo at naniniwala akong kayo ang Mesiyas, ang anak ng Diyos na paparito sa daigdig.
Pagkasabi nito, umuwi si Marta. Tinawag niya si Maria at binulungan.
Naririto na ang Guro at ipinapatawag ka.
Pagkarinig nito'y nagmamadaling tumayo si Maria upang salubungin si Jesus. Wala pa si Jesus sa nayon. Naroon pa siya sa lugar kung saan niya nasalubong si Marta. Nang makita ng mga nakikiramay na Hudyo na si Maria ay nagmamadaling tumindig at lumabas, siya'y sinundan nila. Akala nila'y pupunta siya sa libingan upang umiyak. Pagdating ni Maria sa kinaroroonan ni Jesus, nagpatirapa siya sa paanan nito.
Panginoon,
Sabi niya,
kung narito po lamang kayo, hindi sana namatay ang aking kapatid.
nahabag si Jesus at nabagbag ang kaniyang kalooban nang makita niyang umiiyak si Maria, pati ang mga Hudyong kasama nito.
Saan ninyo siya inilibing?
Tanong ni Jesus. Sumagot sila.
Panginoon, halikayo, tingnan ninyo.
Umiyak si Jesus. Kaya't sinabi ng mga Hudyo,
Talagang mahal na mahal niya si Lazaro.
Sinabi naman ng ilan,
Napagaling niya ang bulag. Bakit hindi niya nahadlangan ang pagkamatay ni Lazaro?
Muling nabagbag ang loob ni Jesus pagdating sa libingan. Ito'y isang yungib na natatakpan ng malaking bato.
Alisin ninyo ang bato.
Sabi ni Jesus. Sumagot si Marta na kapatid ng namatay.
Panginoon, nangangamoy na po siya ngayon. 4 na araw na siyang patay.
Sinabi ni Jesus.
Hindi ba't sinabi ko sa iyo na kung mananalig ka sa akin, ay makikita mo ang kapangyarihan ng Diyos?
At inalis nga nila ang bato. Tumingala si Jesus sa langit at sinabi,
Ama, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat dininig mo ako. Alam kong lagi mo akong dinirinig. Ngunit sinasabi ko ito dahil sa mga taong naririto, upang maniwala silang ikaw ang nagsugo sa akin.
Pagkasabi nito ay sumigaw siya.
Lazaro, lumabas ka!
Lumabas nga si Lazaro na nababalot ng bendang panlibing ang mga kamay at paa at may nakatakip na panyo sa mukha. Sinabi ni Jesus sa kanila,
Kalagan ninyo siya at nang makalaya.
Marami sa mga Hudyong dumalaw kina Maria ang nakakita sa ginawa ni Jesus at nanalig sila sa kanya. Ngunit may ilan sa kanila na pumunta sa mga Pariseo at ibinalita ang ginawa ni Jesus. Kaya't tinipon ng mga punong pari ng mga Hudyo at mga Pariseo ang mga kagawad ng Sanedrin.
Anong gagawin natin?
Tanong nila.
Gumagawa ng maraming himala ang taong ito. Kung siya'y pababayaan nating magpatuloy ng kanyang mga ginagawa, maniniwala sa kanya ang lahat. Paparito mga Romano at wawasakin ang templo at ang ating bansa.
Ngunit isa sa kanila, si Caifas, ang pinakapunong pari ng mga Hudyo noon, ay nagsabi sa kanila.
Wala kayong alam. Hindi ba ninyo naiisip na mas mabuti sa atin na isang tao lamang ang mamatay alang-alang sa bayan kaysa mapahamak ang buong bansa?
Hindi mula sa kaniyang sarili ang sinabi niyang ito. Bilang pinakapunong pari ng mga Hudyo ng taong iyon, ipinahayag niyang mamamatay si Jesus alang-alang sa bansa at hindi lamang dahil sa bansang iyon, kundi upang tipunin ang mga nakakalat na mga anak ng Diyos. Mula noon, pinag-isipan na nila kung paanong maipapapatay si Jesus.
Dahil dito, si Jesus ay hindi na hayagang lumakad sa Judea. Sa halip, siya'y nagpunta sa Efraim, isang bayang malapit sa ilang, at doon muna tumigil na kasama ng kaniyang mga alagad. Nalalapit na ang pista ng Paskwa. Maraming tagalalawigan ang pumunta sa Jerusalem bago ang kapistahan upang isagawa ang paglilinis na hinihingi ng kautusan. Hinahanap nila si Jesus sa templo at sila'y nagtatanungan.
Ano sa palagay ninyo? Paparito kaya siya sa pista?
Ipinag-utos ng mga punong pari ng mga Hudyo at ng mga Pariseo na ipagbigay alam sa kanila ng mga tao kapag nalaman nila kung nasaan si Jesus upang ito'y maipadakip nila.